Wala, huwag kang mag-alala.
Huwag kang magpulbo ha.
Umiyak siya.
Oy! Bunga ka talaga!
Nagiging fresh ka eh.
Ganito lang ito.
Inaway siya sa Bombay.
Ganyan ka lang. Para sabihin wala wala mo mga
Ayaw mo doon ng sa malaki.
Yan, mag-ready na kami para sa kaming party-party mamaya.
Ba't binabad mo muna ito?
Tapos sabihin mo, mamaya ka na maghiwa. Yun pala yun.
Busy-busy na sila.
Busy pa yun. Pag umaga, hindi ko man na nagtatambay doon.
Magbike ka muna, tingnan mo muna, tapos maglakad ka na lang.
Layak lang ako to sa bawang eh.
Sa bawang wala ko na sibuyas.
May bike dyan, nandiyan bike sa baba. Ayaw mo kasi paggawa yung motor.
Ano naman, balat sibuyas lang tayo.
Hindi pala sila.
Diba?
Lani, anong, anong, anong ito? Yung, yung,
Ate, masarap yan may konting pipino.
oh, lagyan mo. Nandiyan yung pipino, nandiyan yung pipino ah.
Opo. Masarap yan may konting pipino.
Pipino tapos ano, ay pasas, bili pala ako pasas.
Iya, iya.
Walang pasas. Pagdali, pagbalik ko, bili ako pasas. Ito, Ate Lani, yung ano ah. Ate Lani, pagtitimplahin mo, mayo, isang cream, tapos
Nag-video ako, nag-video ako.
Naka-live ba?
keso.
Wala akong video.
Ah, ganun. Tapos, ito, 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 Ate Lani.
Wala ako.
Ito, ito. Ha?
Video lang yan, video.
Oo. I-live mo na.
Wala ako load, ma'am.
Sus. Maglag, maglaglag ka ng piso wifi doon.
Wala nga na yung piso wifi.
Papagawa ko yun.
Yan, busy sila
Ah, sira na ba?
Sayang eh.
ah.
Tagal na.
Ang tagal na.
Dapat meron ka sayang yung
Sila.
Hindi na nga namin
Ma!
Ha?
naririnig yung tut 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 tut.
Dapat may dinukot ka na naman.
Kaya nga eh, wala nang nadudukot eh.
Yan.
Wala nang pang in case of emergency eh.
Dami nag ano dyan eh. Sabi namin eh, nang gumagana.
Ate Lani, alam mo ba nung wala kaming pera, yung in case of emergency namin?
O kaya nga.
Ito ah.
Tapos wala, hindi namin naririnig yung tut tut.
Hi, Dal. Busy, busy ah.
Papagawa.
Hello.
Ah?
Namin ito, maagang napaiyak.
Naiyak sila sa bawang.
Hindi, ano na ngayon.
Hindi ang inaano ko nga, baka mamaya, hindi namin kasi alam kung ano ipapainom na gamot.
Mamaya. Oo. Mamaya, mahirap pa namang walang matakbuhan agad na ano, hospital, doktor, puro holiday ngayon.
Kaya ano eh. O mga ting,
Alis ka, ma'am? <laughs>
punta muna ako saglit sa center, ha?
Ah, sige, ma'am.
Papasok si ate, papasok.
Ang lulutuin nyo, menudo, pansit, chicken curry, tapos, oo, chicken curry, tapos ano, yung macaroni salad, tapos yung pipino sa lettuce, ha?
Timplahan na namin pa. Sige, te, pagdating mo, yan pa rin yan. <laughs>
Ay, may tinapay dyan, magmerinda kayo, ha?
Pagdating mo, hindi pa rin luto.
Saan na ba yung papa?
Wala.
Pahingi nga papa isang daan pambili ng coke. Ito, sa menudo.
Di ba na
Pambili ng coke.
Hi, Lan.
Natin yung carrots kami doon.
Hello. Oh, ang kusinira namin, oh.
Bakit sabi sukli?
Ah.
Ay, ate.
<laughs> Alas.
<laughs>
Pahingi daw isang daan pa, bilan, bumili sila ng soft drinks nila.
Ah.
Ay, te, hindi pala kasama yung parcel ko kagabi, ah.
Busy-busy sila, eh.
Opo. Ay, oo, meron ako.
Busy-busy.
Hindi ko yan binigay. Binigay ko lang. Salbahe ka talaga.
Busy-busy daw sila dahil party namin ngayon.
Eh, siyempre. Eh, dapat sinabay mo na. Pa, pahingi pala ako ng five hundred. Yung parcel ni Ate Lani.
Naku, halaman ate. Wala, wala.
Kaya mo siya. <laughs> Hindi na yun ano. Ala! Ala! Nawala lang! Gagawa ng amo yan.
Uy!
<laughs> Ako, blake.
Masukli.
Laki!
Anong ginawa mo dyan?
Iwan mo na lang sa kanila, baka mamaya may bibilhin sila. Tilani!
May sukli pa kay San eh.
Baka mamaya may bibilhin pa.
Naku, amo yung halaman, bug, bug.
Kaya mo sila.
Wala na yan, nag-aaway, oh.
Ito po.
Kaya nga namatay.
May, may lalagyan na natin, Linda.
Laki.
Kaya nga namatay ang halaman na yan eh.
Oh.
Hanggat hindi nga nakakulong yung mga pusa, walang halaman na mabubuhay. Tsaka walang titino na bahay.
Oo nga, ang daming nasayang.